Gusto mo ba na siya ay magmamadaling tatawag sa'yo? Yung hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa? Lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nagtatampuhan o palagi na lang kayong nagtatalo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na palagi ka niyang tatawagan at palagi siyang magmamadaling tatawag o kukontak sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay para makatulong at maging okay kayong dalawa ng partner mo as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang tunay na pangalan niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong pabango mo, maglagay ka ng kaunting pabango mo dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya at ipahid-pahid mo lamang ang pabango dyan sa palad mo. At pagkatapos ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay hinding-hindi mapapakali hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At paniguradong ngayon mismo matatamaan siya nito pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta hilingin ito ng buong puso. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong palagi ka niyang tatawagan at gustong-gusto niya na ikaw ay makita at makausap araw-araw. Kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.